Samahan nyo kami mga kanyunyer sa bayan ng Bulalacao, Oriental Mindoro. Doon nga pala yon sa tuktok ng bundok na yon. <laughs> Ay, tara na! Ito yung matarik na daan. May ipopost akong full video niyan dito sa Bulalacao. At nandito na tayo sa E C Resort at tingnan natin ang pinagmamalaki nila. Let's go! fifty pesos lamang ang entrance at makakapasok ka na sa E C Resort at masisilayan ang napakagandang tanawin na ito. Ang lugar na ito ay binubuo ng napakaraming bato. Siguro mga one thousand city mil dollars pieces. <laughs> Kaya't kung nandito ka rin lamang sa Mindoro, pasyalan mo na ang E C Resort. Sulit na sulit ang iyong gala, ka-New Year. Bye-bye!